Adobo na atay. Atay ng manok. Atay ng manok. Be, dali na be. Yan lang sila, Kuya Bahaw. Bunso. Ama, hindi na naman nasunod si Bunso, oh.
Ah?
Bili ka muna oyster.
Ano?
Oyster sauce.
Hindi.
Diyan lang pila, Kuya. Bilis na muna.
Saan, saan sila kuya?
Sila Kuya Bahaw. O, diyan lang oh, sa likod. Oyster sauce lang. Lagyan natin to para masarap.
Ah. Hindi ko pera.
Ayan oh, sa ibabaw ng washing. Eight yata yun, be. Eight.
Pahingi din ako lima.
Kanina nanghingi ka na ng lima, ngayon naman lima na naman, be. Ha? Bawat utos lima? Laging may bayad ah.
Thank you for watching. Bye!